Aktres na si KC Concepcion todo workout na muli para sa kanyang pagbabalik alindog ngayong taon upang mas maging fit at mapanatili ang healthy body. Mula sa official Instagram account ng aktres na si KC Concepcion ay proud at masaya nitong ibinahagi sa publiko ang kanyang pagbabalik sa kanyang fitness journey. Ibinahagi nito sa kanyang post ang iilang larawan ng kanyang fitness routine kung saan ay makikitang desidido na nga muli ito sa kanyang pagpapaseksi muli at pagpapaganda ng katawan. Matatandaan na halos isang buwan na din ang nakalipas ng isapubliko ni KC Concepcion na muli nga siyang magbabalik sa kanyang fitness journey. Ayon kasi kay KC ay isa sa goal at focus niya ngayong taon ang healthy lifestyle. Marami namang netizens ang natuwa at super excited sa muling pagpapasexy ni KC Concepcion kung saan ay umaasa din ang iilan na magbabalik na din ito sa pag-arte. Samantala, kalakip naman ang iilang larawan na ibinahagi ni KC Concepcion mula sa kanyang fitness routine ay narito ang kanyang naging buong caption. Do what your future self will surely thank you for this year. As I get back to my fitness routine after years of not doing so, I'm also learning to trust the hand of God in my life. What's not healthy for you, and not God's plan for you, will simply fall off, leave your energy sphere, and wither away. Good riddance, let Him hear and see the things you don't, and let Him move.
Slowly, followed by the other leg. Letter B first. Yes, now inhale, stay, inhale to the long line. I exhale to the long line, inhale, bend the elbows, go to the back, and draw the chin. Round the back. Can we do one more? Inhale to the long line. I exhale to the long line. Very good. Now the chin. Nice.